Ayan, mayroong sa ating uh, dinalang click na version one na stock ng matagal. Ayan, pinalalabog na lang. Galing sa ano pa yata to. Rizal pa yata. Ganun. Okay, baba muna natin mga sir. Ayan, baba natin. Na-stock ng ano to, three years na yata na-stock to. Tignan natin. Mag...
Yan yung motor ni Rinrin ah.
Oo. Oh. Kay, ano yun ah, kay Chito.
Yung sa lungir.
Kung may tubig-tubig pa yan ah. No?
Kaya po ba si Boss Mike dito?
Ayan, i-troubleshoot natin ito mamaya. I-gilid muna natin kasi meron pa tayo ginagawa sa loob. Eto na mga sir, kaklas-klas na natin. Tatlong taon na nanahimik, na hindi umusok yung tambutso. Kaya buksan natin yung kanyang ano. Pero sabi naman ng may-ari, bago na bago daw niya to i-stockin, ay umaandar. Kaso nga lang, mayroon daw siyang mga nakikita mga buto dyan, may ngat-ngat na wire. Ayun, hindi niya na ginamit. Pero itong motor na to, bangga. O papansin nyo, wala nang araro doon sa ilalim dahil yung kanyang chassis, ano, uh, matras. Ito, yun din daw yung isa sa ipapagawa niya. Pero matic, harness na to, problema nito. Bukod dun sa mga iba, mga preno, bearing. Kasi kapag alam nyo na, pagka na-stuck nyo sa motor, preno lagi. Ayun o, wala na. Yan ang lagi nasisira. Kaya tanggalin mo natin yung kanyang clearance para makita natin yung uh, laman loob nito. Ito mga sir, naikabit na natin yung buong harness niya. Ayan. Na-check naman na lahat-lahat din ni Kapulong lahat ng wire. At doon naman sa mga kalawang-kalawang ay uh, ipaparepaint niya na daw to. Siya na lang daw bahala. Kasi may kakilala siya, ano?
Alam na kung sino.
Oo, may kakilala siya. Tapos yung gagawa doon sa ano, sa ano niya, eh, may kakilala man, naman daw siya, kaya siya na lang. Ang, ayun, binuhay nga na, na lang natin dito. So, nire, nire-wiring natin. Mga preno, ayan, all goods na. Pati yung brake master, ayan, ang kulang na lang dyan ay uh, brake fluid na lang. Para magamit na natin yung preno niya. At uh, napaandar na rin natin ito mga sir, kasi ginamitan natin ng ano, ng uh, bypass, parang pinakatangke niya. Kasi yung kanyang tangke mga sir ay sobrang kalawang. At yung E C U, ayun nga, nilinisan din natin kasi sunog na yung socket niya. Nagtest naman ako ng isang E C U, ay uh, umaandar na, goods na yung wire. <clears throat> At uh, goods din yung makina. Doon na lang tayo magbe-base yung sa E C U niya kasi sa akin yung E C U na yan. Tinisting muna natin para makita natin kung may problema sa makina. Yung problema na natin ito, yung tangke, sobrang kalawang.
Ayan, ito na mga sir ha. Ibalik na natin yung mga flarings niya. Tapos, ayan, paandarin natin. Ayun, no? Smooth pa yung kanyang tunog. Ayan. Papel, kulang lang sa ano sa repaint to mga sir. At uh, yung may-ari na lang daw, yung bahala rito. Ayan, tangke, sobrang dumi. Bang kalawang. Ito na nga lang, yung kalawang niya kalahati. Kaya napaka-importante kapag nai-stock yung motor natin o i-stock niyo ng matagal, mas maganda, may laman yung tangke natin. Para hindi kinakalawang. Ngayon, smooth pa yung kanyang tunog mga sir. Ayan, dinig nyo. Quality pa yung tunog niya. Talagang stock lang talaga. Ah, masabi mo sa motor mo. Ganda ng motor mo talaga, ano? Brr, brr. <laughs> Goods na, goods na, oh. Ah, okay, ilabas mo na. Uy, labas mo na. Ilabas mo na nga, okay na yan. <laughs>